Mikos-mikos na natin yan insan, nagugutom na yung mga handfeed natin dito. Mga nag-iingay na, so dapat na natin napakainin yan. Ay, tumapo na. Oras na kasi nila ngayon na kumain. So kung maririnig nyo, mga nag-iingay na, panigurado, gutom na yan. Uunahin ko pala na papakainin itong kakatil kasi maligalig. Kawawa naman yung maliit at tatakpan. So isusunod natin itong mga, ah, African. So ayan, dito din sa kabila meron din kakatil at African. Kung makikita nyo, magkaiba po sila ng mga box, nakaset aside. Yung mga maliliit, nakahiwalay, yung medyo malaki na, at saka yung kakatil natin, yun, nakahiwalay din. Ito, par blue. So ito yung kakatil natin, tatlo. Pansinin nyo sa mga box, lahat yan meron kanya-kanyang, ah, box. So hindi ko po yung pinaghalo-halo kasi baka madaganan yung maliit. Natapos na nga natin napakainin yung mga, ah, maliliit. Dito naman tayo dumako sa medyo malalaki na. Yan, meron din tayo ditong, ah, tatlo box. So nilalagyan natin ng kusot kasi medyo, ah, madumi na. Marami nang pupo yung kanilang, ah, dating kusot ngayon. Tinatakpan ko na lang. So pag medyo, ah, malaki na sila, kompleto na yung balahibo, lilinisin rin natin yan. So marami pa yung mabubuhay natin dyan. Ang lilikot nila, kung makikita nyo, ah, gutom na gutom na kasi siguro mga nasa limang oras na hindi ko ito pinapakain. Kaya naman kung mapapansin nyo, wala nang laman yung crap at saka nagugutom na nga sila. Ngayon nga pala, meron tayo ditong, ah, ibon na hindi na-develop yung kanyang mata. So tatanda siya, di ko alam kung magbe-breed siya na bulag. So forever siya na handfeed ko, buti nakasurvive. Meron pala tayo ditong, ah, maraming ibon. So si tatay, yung, ah, kapitbahay natin dito, tumitingin ng mga ibon natin. Yan, ang dami natin na, ah, mga ibon dito sa baba, naghalo-halo, parakit, lovebirds at kakatail. Kaya naman yan dumami kasi yung mga handfeed ko, diyan ko na nilagay para, ah, sanayin ko muna na kumain. Pag natuto na siya na kumain, bago ko siya itataas dito. Yan, dyan na po sa flight cage. Yan, lahat yan handfeed. Dahil natapos ko na nga napakainin yung mga ibon ko ngayon, papakainin ko na rin yung, ah, manok ng kapatid ko at saka yung manok ko na red. Yan yung dala-dala natin kanina na patuka, Integra one thousand. So yan yung mga manok natin na, ah, Rhode Island Red. So mga pula sila. Sabi nila araw-araw yan, ah, nangitlog. So meron na tayong, ah, pang-ulam na itlog. Kaya naman diyan ko muna nilagay yung, ah, lagayan ng patuka kasi tinutuka yung kamay ko kapag pinapasok ko dyan sa loob. Siguro, ah, kala nila pagkain din yung kamay ko. Hapon na at tapos ko na yung mga ginagawa ko. Panahon na para ako magpahinga naman.